Yo, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Punta pala tayo ngayon ng Cabinitan Ragay. So, i-deliver lang tayo ng ano, uh, unit. Ayan, ngayon lang ulit tayo makakabalik ng Cabinitan Ragay para mag-deliver. So, ayan. Sa pinakanloob-looban pa daw ang dala nitong ano, dala nitong unit. So, ayan. Shoutout kina ma'am. Shoutout po pala sa lahat ng taga Cabinitan Ragay. So, ayan. Kami na naman ni Boss Trok magkasama. <laughs> Hey! <laughs> Ayun nga, uh, pasok tayo ng Cabinitan Ragay. Tapos, diretso pala tayo ng ano, uh, Sipocot, tapos da. Kasi may mga kukunin tayong unit. So, ayun. Dumadami na pala ang kabayan dito sa Cabinitan. Ayun, oh. Dati, mga, mga ilan-ilan lang ang bahay dito. Ngayon, may mga magagandang bahay na. Uy, may banderitas. Kailan kaya piyesta dito? May banderitas, oh. Hmm, sa may mga piyestahan dyan, baka naman. <laughs> Ayan, shoutout pala dito kay, ano, kay Jesse Cruzat. Ayan, dyan yung bahay niya. Oh. Taga dito siya sa Cabinitan Ragay. Shoutout sa iyo, uh, ano, Jesse Boy. Sa Manila siya ngayon eh. Lumipat na siya dun sa ano, A B S C B N. Shoutout pala dito sa Ramos family dito. Kay Makmak. Sana kaya yung tao na yun? <laughs> May nakasagi ng ano, ng banderitas na putol. Dapat tayo nakikita ng ano eh, uh, tawag nito, yung greeting banner na tinatawag. Nakalagay kasi doon kung kailan ang kapistahan ng barangay. So wala pa tayo nakikita ang greeting banner.
Kaya sa inig ang barangay hall.
Di sa ano, sa lalagpas ng site. Yan o, shoutout sa mga kabayan dito. Di ba crossing? Tas ang kanan baga, si yung isa pa barangay site.
Ah,
Maunahan pa.
ini.
Oh, maunahan ka pa dyan. Ayun o, barangay hall to barangay hall. Yan. Zone five na yun, papasok ng site yan. Yan, papasok ng site. So lalagpas tayo kasi dito yung barangay hall ng Cabinitan.
Bago na magbarangay hall.
Bago magbarangay hall.
Ano yan? Repeat customer na ba siya?
Iba
Baka man yung nasa bungad lang dyan, oh. Ay, nadeliveran natin natin ng washing machine din na Panasonic yata. Shoutout kay sir, nakasalubong natin. Napakatahimik talaga dito. <laughs> Napakatahimik. Mangilan-ngilan lang yung bahay dito. Pero dun sa una-unahan, medyo may mga magkakatabi. Ah, sige pa, boss. Unahan pa, boss. May, may ano pa dyan, may bahay pa dyan bago magbarangay hall. Yan baga kayang ano na yan, oh. Crossing na din baga ulit yan.
sa elementary yan.
Ah. Tama ba? Ayan, may isa pa, oh. Na bahay.
Eh, kaya ano yan? Si customer na yan.
Yan, oh, yan yung sinasabi ko, oh. Na, na, ano. Diyan din ang barangay hall, eh. Diyan din ang barangay hall.
Eh, baka ako na hindi. Bago ang barangay ko. Abot mo na kita.
Sige, sige.
May tao man ngayon.
Ayan, yan. Si Kuya. Sige, tatanong lang ako tapos balikan ko kayo.
Yan ang barangay hall.
A few moments later.
Ayan, babalik tayo kasi sabi ni Kuya, sa tabing kalsada lang daw yun. Ayan, kaya babalik tayo na si Kuya. Shoutout kay Kuya, maraming maraming salamat sa iyo, Kuya. Ayun yung barangay hall nila. Sa Tagusan nga pala yun dun sa kabila. Ayan. So babalik tayo dun sa ano, sa pinakang ano, barangay road ng Cabinitan. Pag dinire-diretso niya yan, papunta naman yan ng Danggay. Ayan. Shoutout sa mga taga-Danggay sa Cabinitan. So ayan, dito tayo magsisimulang magtanong. Ayan, dito. Katapat ng barangay hall. Yeah, dyan, dyan. Ay, teka lang, balikan ko kayo ha. Tatanong lang ako.
A few inches later.
Ayan na tayo, baba na nga natin yung washing machine. So ayan, maraming maraming salamat po sa uh, ORCIGA family dito sa Barangay Cabinitan, Ragay, Camarines Sur. Ayan. Na i-deliver na natin yung unit. So ayan, uh, proceed na tayo sa next destination natin. Ayan, shoutout na lang po sa lahat ng ano, makakapanood ng video natin na to. Ayan, lalong-lalo na dito sa mga taga Cabinitan Ragay, tsaka sa mga taga Danggay. So ayan, may mga <laughs> nanonood dyan ng vlog natin.
Ayun, maraming maraming salamat po ulit sa walang sawang pagsuporta. Yan, sa patuloy na sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po. Nasa nine thousand plus na kayo. Kaya hindi ko na kayo maiisa-isa. Yan, ang dami niya na. <laughs> Kaya ayan, maraming maraming salamat po. Ah, ayun. Para sa inyo naman po lahat yun. <laughs> So hanggang dito na lang po muna yung vlog natin ah, para sa araw na ito. So yan. Kita-kits na lang po tayo sa next vlog. At boss.
So, like, follow, and share. Peace out.